Good afternoon, everybody. Today, December, ano na ba, anak?
December 13.
December 13. Nako, Diyos ko. Last day ng school this December bukas. Ay, actually today. Kaya makakasama ko na po ang aking mga kids until, kailan na balik niyo sa school?
January 15. Wala ka na rito.
January 15. Huwag ka naman ganyan. January 15, ang sarap magbakasyon sa dagat. Mahaba ang kanilang bakasyon. Ayan, tinitreat ko ngayon ang aking poging-poging anak sa favorite niyang restaurant, Mang Inasal. Merry Christmas po! So, last day ngayon for December ng school ng mga kids, kaya ang daming bata sa labas. At punong-puno na naman ang mga malls. Alright. By the way, dito po sa restaurant na to, meron po kayong choice ng unlimited rice. May extra charge. Magkano ba pag only rice?
35.
Additional 35 pesos lang. So, pwede kang kumain ng isang kilong kanin. <laughs> Grabe! Yun ang kanilang highlight ng restaurant na to.
Okay.
And then, ano ba ito, anak?
Ay, kuya, here's up.
Ano ba ito, anak? Chicken oil?
Chicken oil.
Chicken oil, soya sauce, sabaw na mainit, sinigang yata.
Thank you.
Tikman natin. Meron din ako, itikman ko nga. Maasim-asim. Lasang sinigang. Hindi naman siya malakas kumain. Yung only rice niya, oh, hindi pa siya kumakain ng ulam, ubos na yung kanin. Hindi naman siya gutom. Kakakain lang ho niyan, sa totoo lang, sa bahay.
Tuna.
Sige lang anak, kain lang ng kain. Para lalo kang tumalino. Parang mami mo. Ano bang favorite fast food mo, by the way?
Mang Inasal. Top tier.
Inasal ito. Anong product ng Inasal, Mang Inasal ang favorite mo?
We have PM1 and PM2, pero most likely pinipili ko yung PM1.
Ano ba yung PM1 na PM2 na yan?
PM1 is ano, manok.
Ayan na, yan na yung favorite ko. Ayan na. Hi, Arlette. Hello, Merry Christmas. Ang babait ng mga staff dito sa Mang Inasal.
Christmas po. Wala po nila, madam.
Salamat, Arlette.
Sige po, ma'am.
Grabe ang halo-halo. Ang sarap.
Sige po. May palabok pa tayo.
Ay, ma'am, sir, may palabok pa ako, sir.
Sorry po.
Sige lang.
Okay.
Yun. Ito ho ang aking mga favorite. Pag nandito po ako sa Mang Inasal, yung favorite kong lagi ino-order ang halo-halo. Ayan naman. May banana, may ube ice cream. Ako, pasensya na ho kayo sa aking camera. Kailangan ko na ho mag-upgrade. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan. <laughs> Leche flan. Yan, naglalaway na ako. Beans, another beans. And of course, ube. Ube.
At langka, gulaman, yelo at gatas. Grabe. Ang sarap ng pagkain ho dito sa Mang Inasal. Magkano binayaran natin total?
338.
338 lahat to, kasama lahat. Grabe, napakamura po. Kaya po sa totoo lang po, mas mahal pa nga magluto sa bahay, mamalengke, <laughs> bumili ng gas, mantika, sahog. Kesa yung bumili ka na lang ng pagkain dito sa labas, lalo na ho dito sa Mang Inasal, napakamura ng pagkain. Tingnan ko nga kung totoo ang 338 sa resibo, baka sabihin nagsisinungaling tayo.
I'm not sure ah, pero 300.
Napakamura. Eh, nabasa na ng toyo. Totoo ba na talaga? 322 actually. Teka, medyo malabo.
Mas mura.
Malabo ang camera ko, anak ah. Teka nga, ayusin natin. Kailangan na mag-upgrade. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan. Merry Christmas. 322 pesos po ang binayaran namin. Ayan, 322 pesos. Sa dami ng food na to, busog na busog ka na nito. Grabe, sa sarap. Wala pa yung palabok ko. Hindi tinitipid ho dito sa Mang Inasal, no? Makikita nyo naman. Magkano ba itong halo-halo, anak?
59 pesos ata nag-range. Ewan ko. Tama?
Actually, kasama na siya sa palabok, anak. Pagkasama na yung palabok is 141 pesos. Kasama na siya, grabe. Ay, malaki ang scoop ng kanilang ube ice cream, no? Yan.
Gumana yung kanina yung ano, ginawang turmeric rice. Binabad niya lang yun, di ba? Galing nun ah. Pwede, pwede pala yun.
Eh, saan naman walang gumagamit? Oo naman. Kasi dapat yung powder. Eh, dahil hindi siya na powder, dahil wala na akong blender. Ganoon na lang ginawa ko. Otherwise, makakain mo yung luya. <laughs> O, di ba? Grabe naman sa sarap to. As in, super sarap siya. Ang ice ho nila, napaka-creamy at saka hindi man lalaki ang pagka-blend or pagka-crush sa kanya. Very fine yung ice. Kaya ang daling matunaw sa bibig at napaka-creamy ng milk.
Sarap. Grabe. Super sarap to ah. Tikman natin yung mga beans. Anak, follow up mo yung palabok ni mami mo. Hindi lang pala yun, oh. Fully loaded pala to. Meron pa siyang makapuno. May makapuno pa ho siya, oh. Grabe, sarap.
Third rice.
Pangatlong sandok na po niya ng rice. Grabe. <laughs> Huwag niyo i-underestimate ang size talaga ng tao. Akala mo payat yan, lakas niya kumain.
Imagine sasabihan pa ako ang payat ko daw.
<laughs>
Mahina daw ako kumain. Ganyan ako.
Umorder ka pa kaya ng isang manok? Manok lang.
Ayun. Okay na ako dito.
<laughs> Tatlong kanin, grabe.
Order pa nga dapat ako ng
O ayan, mix, mix, mix na. Halo-halo. Halo-halo. Kinain ko na ho muna yung ano, <laughs> yung leche flan.
ano?
Ay, ang dami pa palang laman dito sa loob. Grabe, may mga sago pa pala. Oh, grabe naman yan. Loaded na loaded talaga pala ta. Talaga ito, <laughs> sobrang daming laman. Grabe, dito lang busog ka na eh. Malamig ang hangin sa labas pero wala akong pakialam. <laughs> Masarap ang halo-halo.
Meron mga
Sarap.
ayun yung favorite mo, di ba? Anong tawag doon?
Alin?
Yung lagi natin kinakain sa Robinson, magkakape tayo.
Ayan na. Ayan na yung palabok. Salamat po. Wow, tingnan mo naman ang palabok nila. Salamat. O, diba? May itlog, boiled egg, may baboy, may chicharon po, may onion chives, at ang sauce. Kita mo sa kulay, kulay pa lang masarap na. Tara, kain tayo. Perfect match dito sa aking halo-halo. Kain muna ako. Bye muna.